Ganito yung itsura ko pag hindi pa nagupitan. So nga guys, gugupitan ako ni Mami.
Sa'yo walang scissor.
So guys, so gugupitan ako ni Mami. Mami, binigay ko ng scissors. No guys, nawawala ang scissors. Paano? Ayun oh. So now guys, grabe naman guys yung buhok ko. Sobrang, ay, nakakainis guys. Ay, tapos na. Hey guys.
Naipitan ako ni Mami. And guys, naipitan na pala ako. Gugupitan na po ako ni Mami. Yay!
Excuse me. Excuse me.
Guys, wala ako talagang makita guys. Pero, ayan guys, oh. Kang lakas. Guys, nakakatakot.
Bakit? Harap ka sa akin.
Ah! Goodbye, Heli.
Huwag ka magalaw.
Guys, may nakita na akong buhok. Yay!
Ano ba? Saan yung maliit na? Ito na. Hindi.
Guys, oh no, my hair is... Asa
Huwag ka magalaw. Huwag ka umano, ganyan ka lang. Huwag ka magalaw, Bi.
Guys, yung hair ko.
Huwag ka magalaw, Bi.
Guys, parang hindi pantay.
Ganyan na. Aayusin pa natin. Matalas din pala to. Mamaya papagupitan natin dun sa Baclaran. Wait lang, di ba ako tapos eh. Ang galing-galing ka magupit eh. Wait lang. Hindi kasi naman ay nakaganyan dapat eh. Ayan, dito na konti pa dito. Makakalbo yan, sige. Bili nga tayo ng gunting na pampag, na panggupit talaga. Ang tagal naman dito sa dulo. Wait lang.
Okay naman po.
Ayan. Oh, maganda. Oh, diba?
Guys, ito yung mga bangs ko guys.
Okay.
Bye-bye, bangs.
Ayan na. Maganda rin.
Opo.